Alright, good morning. Biyahe ngayon tayo sa Monte Maria, Batangas. Time check, alas 7 na ng umaga. Nandito tayo sa Paseo. Alright, ride safe. Alright, nubali na tayo. Puting kahoy namin. Adventist. Napakaganda ng umaga mga ka-Daily 2 Wheels. Napakasarap mag-ride. Ay mga lumang kotse, ang dami oh. Mga vintage. Napakaangas ng kotse, men. Kailan kaya tayo magkakaganyan, no? Sana all, men. Ang ganda, oh. BMW, boy. Napakaangas, men. We are now here at Tagaytay City Fruit Market. Kakaliwa tayo dito, men. Yan, oh, napakadaming riders. Mamaya babalik tayo dyan, men. Santo Tomas, Batangas. Dito tayo dadaan sa may Talisay, men. Sarap dito, men. Napakalamig. Yan, nandito kami ngayon sa Talisay, Batangas Road. Nakasama namin Sir Louie. Sir, tingin, sir. Yan, Taal, oh, ang ganda, oh. Napakadaming riders, men.
One of the best view of Taal Volcano here in Talisay, Batangas.
Welcome to Talisay, Batangas, gateway to Taal Volcano.
Hindi naman, ano lang yun. Hindi ka naman nakangawi.
Alright, we're heading now at Monte Maria, Batangas.
Sobrang tarik ng daan mga ka Daily2wheels. Yung mga taga dito parang wala lang eh, sanay na sila mag-drive. Ang galing nila. Napakaganda ng view mga ka Daily2wheels. Nakakatanggal ng stress yung mga ganyan, men. Yung isang linggong inipon mo, boy. Yan oh. Woo, sarap. Monte Maria, Batangas na tayo, men. Galing kaming Talisay, Batangas sa may Taal. So yon, ride safe. Pero malinis to, boy. Pero malinis dito. Angas, boy, mga big bikers. Barangay Libho. Daming solar panel, oh. What is that, man? Crudo, man. Crude oil. Sir Louie.
Ano yan?
Yan, nagdi-distribute ng mga krudo sa lahat ng gas station, man. Sitio Curva. Welcome to Barangay Tabangao, Ambulong. Batangas City yan, boy. Laki, oh. Ay, may nalaglag na bato, men. Ano? Caution, boy. Ang laking bato nun, boy. Pinamugaran proper. Yan, oh, kita nyo pa yan. Beach na yan, men.
Pinamukan.
Ayan na, nakikita ko na. Malapit na tayo, men.
Napakaganda ng tanawin mga ka-Daily2wheels. Nakikita ko na. Napakasarap gumala. Nakatakas na naman tayo sa stress mga ka-Daily2wheels. Summit Petrochemicals Group. Oo.
Dati ako may
Walang ganito sa Santa Rosa, men. Relax na relax tayo ngayon. Time check, alas 10 ng umaga. Sundan lang natin itong mga nagmomotor. Sure na sure na doon sila pupunta. Ito, Mindoro na pala to. Ayan oh. Napakaganda. Ito, Mindoro na to. Ganda boy oh. Ganda men. Solve na solve na naman tayo mga ka-Daily2wheels. Sa ganda ng mga view na nadaanan natin. Ayan na! Woo! Napakalaki men! Monte Maria International Shrine. Kitang-kita na dito. Pwede umakyat dun.
What a wonderful world! Bye-bye!